Alright, welcome back mga ka-Arko. Punta tayo doon sa ating kapatid na barko. Dumikit sila kahapon ang Starik. Yan, punta natin na ngayon.
Si Maestro Pogi.
Yun! Hello guys! Yun. At si Chiefmate daw, sama namin, Sman, and Cadet, and ang pogi kong inyong lingkod, Ka-Arko. Yan, pupunta tayo. Punta tayo sa gangway natin. Chiefmate, gwapong-gwapo ay. Oh. <laughs> Alright. Dadalawin natin sila. Alright. Hello guys. Ito ang aming barko, MV Sunrise Trader. Dadalawin ang kanyang kapatid. Ayun.
Dami nang lumabas eh.
Ang dami.
Lumabas din dito eh.
Oh, lampas sila. Kahapon, was Chiefmate. Kita namin sila. Yan po, mga ka-arko.
Picture tayo mamaya dito.
Yan. Ito mga mamaya. Yan. Lalakad po kami. Ito si Chiefmate, nangunguna. <laughs> Yan. Hello si ating Messman, Chief Cook. Yan po. MV Sunrise Trader, Manila. From Seafarers. Shout out sa ating very good company, Seafarers. Andito po ang aming kapatid, dadalawin namin. Ayan po. Nakita po kami. Papasyalan namin ang aming kapatid. Bihira lang po yan, mga ka-Arko. Bihira lang yan, mga ka-Arko, na makikita mo yung ka-sistership. Ayan. Eh, siyempre, pupunta natin dyan. Makikita natin ang ating mga ka-Arko dyan. Ayan. Ayan, mga Stiba. Stiba. Hello, sir! <laughs> Ayan, mga Malaysian.
Saan kaya discharging port nila na?
Ha?
Discharging port.
Oh, charging.
Saan sila?
Ay, loading yata. Loading sila ngayon.
Loading na sila eh. Saan kaya discharge na?
Hindi ko pa rin ngayon at malaman natin. Tanong ni Chiefmate. Hello, sir! Ayan, mga ka-Malaysian. Yan, ang daan, papuntang palabasan. Ner, picture tayo, Ner. Take tayo picture. Picture mo, Ner. Picture tayo dito. Yan, ang Western Staric.
Stabaik.
Ay, Starbike pala.
Stabaik lang, stabaik.
Ano pala? Starbait. <laughs> Baik. Yan po. Yun. Yan po ang ating ka-sistership. Papasyalan natin sila. Bagong-bago po yan.
Tro, picture mo ako, Tro.
Oh, papapicture to ang aking poging aming poging engine cadet. Papapicture. Okay. I take the picture. Sir, sama ka sir. Picture, Ner.
Yan, picturean ko yung mga poging-pogi. One, two, three. Isa pa. One, two, three. O, kami naman, sir. Picture kami nila, sir.
Kita yung pangalan?
Oh, kita. Sir, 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 pangalan. Yan. Ulitin natin mamaya. Yan. Yan po yung kapatid ng MV Sunrise. Ang Western Istabaik ang pangalan. Yan po. Yan, mga ka-Arko, dadalawin namin sila. Naghanda daw sila para sa amin eh. <laughs> Alright, mga ka-Arko. Yan. Mag-take po kami ng picture.
Okay, one, two, three. Isa pa, one, two, three. Isa pa, one, two, three. Okay, isa pa.
O, ikaw naman. Ayan, sige, selfie. Alright, yan. Nagpa-picture po kami sa aming ka-sister ship. Bihira lang po yan, mga ka-Arko.
Vlog ba yan?
Opo.
Ah, online, ano, live yan?
Eh, sir, ano pala ako, sir?
Ha?
I-subscribe mo ako para meron tayo, <laughs> sir, eh.
Ano ba?
Meron, sir. Tayo, sir, kami ka, sir, oh. Pati mga ano natin.
Anong karga kaya yan, sir?
Ayun, oh. Tinutunaw yan. Tinutunaw yan. Yan, karga nila ay zinc. Yan. Tinutunaw yan.
Iba-ibang size eh, no?
Yan po, ang kanilang karga. Sir, may idea ka, sir, saan nila i-discharge?
Wala.
Wala pa. Ay, napakaganda ng barko nila. Bagong-bago, mga ka-Arko. Yan. Binaba yung forklift. Mini forklift. Yan po, mga ka-Arko. Dito tayo banda sa safety kasi tingnan nyo mabuti yung dadaanan nyo. May mga forklift na daan. Yan po, dadalawin namin ang aming ka-sister ship.
Ilan ba yung viewers niya?
Bago pa lang to, sir. Bago pa lang po to, mga ka-Arko. Sila Kapitan, mga dito na, sir, eh. Mga kasama ko, Kapitan, sir. Nagulat nga sila eh. O, nagaganyan ka na, Ray? Di, sir, para mapanood ko yung mga ginagawa natin, sir. <laughs> Kasi ano to, sir, yung may mga drill natin. Send ko yung mga trabaho natin. Ginagawa ko. Yan. Yan, mga ka-Arko. Alright. Papasyalan natin sila. Shipmate, kilala niya yung kapitan. Ako naman, si Alivio, yung second mate dyan. Yun. Papasyalan namin sila. Okay. Hanggang sa muli, mga ka-Arko, mamaya pipicturean natin sila para makita natin sila.
Ito yung speedboat nila, no?
Okay. Pag-akyat namin doon, makikita nyo kung ano ang sitwasyon nila.
Kapaluto ka, ano, sir, oh? Ibang design.
Pero pinaghanda po kami.
Yung mga Ay, sir.
Meron daw silang maliit na konting salo-salo.
Third mate, sir.
Okay.
Third mate naka-duty, sir.
God bless.